Yan kalangis, kumusta? Pasensya, ngayon lang tayo nakapag-video at nakapag-vlog ulit dahil nawala ang cellphone natin. So ngayon, may gagawin tayong ct125. Ang tinatakbo niya ay 400. So habang tumatakbo ay ito ay bigla daw itong tumirik at hindi na umandar. So naging problema niya. Check natin yung kanyang spark plug kung may nalabas na kuryente. Natin yung kuryente bago natin start pare. Wala. Sige, okay na. So, tanggalin mo pare yung kuwan to. Susi. Dito, ano na. Ayan. Ayan. Dito muna. Ayan, lapag mo na tornilyo dito. Ayan. Dash G's. Ito. Ito pare, dito ka na muna. Dito ka na side. Kabila. Ayan. So, tanggal ang upuan. Ayun.
Tapos, kung nga pare itong sakit na rin. Para kita. Ganun ang teknik niya, no. Para malaman mo rin kung paano malaman pag sira na yung stator. Ilalagay mo yan sa ohms. 200 ohms. Marunong ka na gumamit ito.
Di ba?
Itong ohms niya. Yung pag ganun, ohms, dito mo ilalagay sa 200.
Ah.
Ayan. Tapos susundutin mo dalawang terminal. O, ayan. 16 lang.
Dapat
Dapat yan ay nasa ano yan, 200 o 190 o 180.
60 lang.
So, ngayon, tatanggalin na natin yung ano niya.
Ito.
Langis.
Tara, palitin ang battery niya.
Tanggalin mo langis. Wap, sagad mo muna.
Opo.
Ayan.
Ah.
Iyaw. Bagong-bagong langis.
Pero mataas pa ito, ano?
Suwabe pa. Ha?
Ito. To ano?
Bago gumagamit.
Pero,
Oo, pero pag pakisilapin mo yan, balik zero yan. Hindi kaya mag-start.
oh, hindi. Ano siya, eh, doon sa tester na isa. Low.
Ito pare, tatanggalin mo. Long nose. Ganun mo yung lock. Tapos ito, 8 sa kakabila.
Low pare.
Low.
Low.
Ano yan, bago?
Sa bago ito. Dapat remote check.
Ay, baka full charge.
Ha?
Baka full charge na yan.
Hindi, mababa doon sa ano eh.
Hindi, mamaya na. 8.
Mababa rin doon sa tester. Tester natin na low.
Testerin mo sa ano. Ilan dyan sa ano, tester?
1250.
Ha?
1250. Dapat na yung makarga pa eh.
Dapat 13 yan.
Kaya nga. Hindi.
Para hindi na natin yung kikiluin, doon mo tanggalin pare. Yan, okay na yan. Lipat ka dun sa kabila. So, ihi ng pusa oh.
Ah.
Ihi ng pusa. Dilaan mo nga pare kung ano, matamis-tamis.
Baho niya. Ah, baho niya.
Oh, okay naman eh.
Ba't kanina doon sa lista na yan, oh, low?
Baka naka, ano ka. Ano number ditong inano mo, sinet mo? Hindi. Di ba ay ano?
34, ang 34, ang 35.
Ah, hindi yun. Hanapin mo dyan yung GS, kung may GS sa likod. O pare. Dahan-dahan lang kasi bago pa ito eh makamagasgas.
GT lang natin eh.
Ha?
GT.
Yun.
Ah, GT4. Ah, GTZ.
Sige, hanapan mo. Tapos doon mo i-play. Ah, doon mo i-test. Ito muna pare.
G
Maganda palang camera na to. Namamatay yung screen. Continue record.
Pero kanyon. Tuloy.
Oh, ayan oh. Pag tinap mo. Tatanggalin natin stator para diretso palit.
GTS5 lang rin. Z, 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 ito.
Anong number? Doon mo i-set. Oh, yan.
34.
34. Oh. I-play mo dyan. Ah, doon mo. Sige, ano ba yan? Mahaba yan eh. Sige. Tanggalin mo ang tornilyo. Yan. Ano?
Ayan o.
Oo. Lubat lang eh.
Kaya nga.
Gamitan mo yung charger ko na isa, yung itim.
Ah.
Okay.
Pare.
Ah, ito muna, baybayin mo pare yung wire na re. Tanggalin mo. Ito kasama tong blue na re. Tanggalin mo rin. Mahirap ba?
Saan kaya yan?
Okay, kalasin mo muna ang tangke para hindi mahirap. Ito, ang sa gauge. Kalas. Tas cheese. Ilan? Nung linagay mo, ilan?
12.4.
Ano ba?
Kaya nga, baka.
Dapat yan eh 12.5 yan. Tanggal na.
Ah.
Ah, sige, tanggalin mo na.
Ay, nasira yan, stator.
Oh.
Nasa loob ba yan?
Okay yan.
Kaya?
Oh. Okay na yan. Hindi na yan. Ay, alin tinanggal mo?
Yan. Iwan na nga pala yan. Hindi na yan pala kabit.
Hindi na yan. Ito lang.
Iwan na nga pala ito pala.
Bilis naman nun.
Ha?
Bilis naman nun.
Mabilis siya magkarga. Ngayon ang bago natin partner, oh.
Ha?
Ang dalawa. <laughs>
Rubber. Pare.
Sige nga kung kaya. Ah, hindi. May rubber mallet doon. Nakakangalay din pala. <laughs>
Uy, gagarote pa, ano pare.
Ha?
Pagar na yung garote.
Okay na.
Yan, tanggal na nga eh.
Hindi, yan, pag ganyan.
Okay na yan. Kaya ng kamayan. Dahan-dahan lang. Nakontra yan eh. Sige.
Nahigit yan eh. Nahigit yan.
Pipersahin mo.
Hindi, nahigit yan.
Hinihigop.
Gawa ng ano, magnet.
Hinihigop ng magnet yan.
Oo.
Kailangan mo ng konting lakas dyan.
Oh, bago mahina ako.
Nahihirapan.
<laughs>
Yan. Hindi, hinihigit ka ng magnet. Lakas yan. Lakas yung magnet.
Yan. Diretso lang, diretso.
Ah, diba? See? Senyor?
Ba, hindi sirang gasket ano. Ito.
Alin?
Anong ano?
Ito yung stator niya.
Continuity pare? Continuity? Dini?
Hindi, wag yan.
Wala.
Ito.
Screw na lang.
Ito, hindi, ito.
Diinan mo lang ha. Baka dumaplos. Paluwag na yan. Kabila naman. Hindi, may Loctite yan eh. Kaya maganit. Okay.
May bali din.
Diinan mo lang. Todo. Baka dumaplos din. Sentro mo pare. Tabingi. Yan, sentro. Yan.
Isa pa na.
Lagi sisintro mo.
Saan?
Bibilog yan.
Ah.
Swerte, ref. Hindi na siya ang gasket.
Ayan, yan yung forma niyan. Pagkabit mo mamaya.
Ah.
Okay. Kunin mo yung bagsak.
Wala, bagsak pare.
Kunin mo nga yung ano natin.
Ano
Bago.
kang ano eh, naano din eh, tester dyan.
Ito.
Sa ano, continuity.
200. Sa ohms.
Okay, gusto mo yung tricycle dyan?
Wala.
15.
Dito may akin.
14. Sa continuity.
Pabili lang ako ng
Ganon din. Parehas lang. Yung bago, testing muna natin. Kunin mo. Ito lang naman si pulser.
Ilan?
Ba't wala?
200. Isalpak mo nga yun. Yan, 200.
Yan.
Ayos yan.
06.
Continuity. Ayan, 190 ano, sa ano, ohms. 180. Ano.
Ba't wala lang?
Yan. Sa continuity talaga. Ulitin mo nga dito sa luma. Continuity. Ayan, bagsak.
Bagsak?
Okay.
Eh.
Kabite.
<laughs> Dala mo pa ito. <laughs> Tatayo ka ng ano. <laughs> Dala-dala mo pa ng ano.
Ano siya?
Nasaan yan? Baliktad pare. Nasa ilalim yung wire.
Yan na.
Ayan.
Nakuha mo.
Hindi, iipit mo yung wire dyan mamaya. Ito muna ikabit mo. Plaster mo muna yung stator.
Yan na boy.
Ayan, kung paano mo tinanggal kanina. Ayan. Tapos ito. Ito. Plaster mo muna siya lahat. Dito.
Mamaya na natin salpak yan.
Ito.
Dali na yan eh.
Hindi, isalpak mo na yan para siguradong pag-ipit ng ano. Dapat hindi yan tatamaan ng magneto. Baka barkis. Baliktarin mo rin. Ayan.
Ano yung warranty?
Ah, oh.
Oo.
Hindi, unahin mo yung lock. Yan. Manualin mo na lang pare. Yung screw na yun na malaki. May magnet yata yan. 25 minutes. <laughs> Okay na yan.
Wala na kalas-kalas yun. Wala kalas-bilas.
Nako po. Walang kakalas-bilas.
Nakakatawa yung smash eh. Di ba, pre, yung kuha ko. Yung kuha ko.
Oh.
Dapat na doon yun lang kuryente. Nanagitik din eh. Layo. Sira yung ano, yung pipa. Nalabas ang kuryente. Pero din nalabas din yung kuryente.
<laughs>
Asan yung may-ari niyan? Oo ka lang.
Umalis na yata.
Tanghali na kayo ate. Pare, pre. Ay, pre.
Yan, 8.
Ganun ka.
Terence.
Ha?
Bala mo dun. Babala mo dito.
Oo.
Ano?
Oo.
Ganun ang mga teknikan dyan.
Pabilis pag gumawa.
Walang kahirap-hirap.
May kuryente na agad ah.
Wala pa.
Hmm? Meron na.
Lalagyan mo, ha?
Meron na.
Meron, wala.
Pag pinitik mong dito mo, siko.
<laughs>
<laughs>
Wala pa daw eh. Sabi ni pare nato eh.
Lalagyan mo magnet ito. Yung kuryente nito. Kahit yung ano sa speaker lang. Paikot-ikutin mo lang dyan.
Okay.
Ayos na.
Siyempre.
60.
Kaya nga, balik.
Lang.
Ayos na? 60.
Kaya, kay kuya.
Salpag eh.
Bakit ba siya at bakit lang di ako?
Pantay mo lang.
Sala, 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 sa ilalim.
Igop eh.
Oh, higop talaga yan. <laughs> Lakas niyan eh. Lalo't bago. Siya. Parang.
Isisintro mo. Nako, ang gasket bumigay.
Oh. Bigay.
Hindi na punit.
Hindi man.
Ayun. Ay, kaya pa. Isintro mo muna.
Yan.
Yan. Ayos.
Bawal na yung welding.
Ha?
Bawal.
Pag tinama mo nga yun, bawal talaga eh.
Sir, hanap ka doon. Paper mama resibo. Huwag muna dyan. May lalagay pa dyan.
Pag itinama mo yun,
Ay, kakambyo.
sige ah.
Oh, one click.
Yung lakas ano?
Yan mo na.
Ha?
Pipa. One click. Cover pare, kabit na. Ah, sir, dadalhin mo na. Mapapakawa mo na lang.
Diyan lang muna.
Ah, sige.
May dala akong test. Papakawa ko na lang pag may cover.
Try until you die.
Ah.
First love, never die.
May nakapila pa dyan.
Ha?
Nakapila pa. May nakapila pa.
Meron. Pila ka lang doon sa loob. Okay na mga idol. Stator lang problema.
Thank you for watching my video.